Ang susunod na dula na inyong maririnig ay hatid sa inyo ng MBC DZRH. Hukumang Pantahanan! Hukumang Pantahanan. Mga kasong tunay at totoong nagaganap sa pang-araw-araw nating pakikibaka sa masalimuot at mapagbirong kapalaran. Magsisilbing tagapagpaalala upang makaiwas sa mga krimen at kaguluhan. Tatayong bantayog na magpapatatag sa kalooban ng bawat nilalang. Hukumang Pantahanan! Magandang Sabado ng umaga sa inyong lahat. Ngayong araw, hahatiran namin kayo ng isang naibang dula na inaasahan naming makapagbibigay sa inyo ng impormasyon at kaukulang kaalaman pagdating sa mga nababasa ninyo sa pahayagan, narinig sa radyo at napapanood sa telebisyon. Mga usaping dapat lamang magkaroon ng tamang gabay katulad ng usaping Basher na Bash dito sa Hukumang Pantahanan!
Kuya Margo!
Oh, bakit Rachel? Nagmamadali ka dyan? Ano meron?
Na-check mo na ba yung kinoment mo dun sa isang news page tungkol sa anak ng isang celebrity?
Hindi, bakit? Nabasa mo ba?
Oo, nabasa ko. Trending ka, kuya. Marami ang nambabash sa'yo ngayon sa comment section.
Ano-ano yung mga nabasa mong comment nila laban sa akin?
Ang lakas mo raw mambash, eh ang pangit mo naman daw.
<laughs> Talaga? Eh, paano naman nila nasabi na pangit ako? Eh, dami account naman yung ginamit ko. Wala naman akong pinost doon na personal photos ko.
Eh bakit naman kasi sa dami ng pwedeng i-bash, eh bakit naman yung bata pang anak ng TV host celebrity na pili mong i-bash? Kung talaga?
Eh, naaasar kasi ko doon sa vlog nung asawa ng TV host celebrity. Aba, eh kung ipagmalaki yung anak nila, akala mo ang ganda-ganda. Eh kamukha naman ni Chucky. At saka hindi naman pambabash yung sinabi ko.
Grabe naman to.
Totoo namang pangit yung anak nilang babae.
Eh kahit na ba? Sana hindi ka na lang nag-comment dun pa mismo sa page ng TV host celebrity. Eh may mga nagre-recommend na tuloy na sampahan ka ng kaso.
Sampahan ng kaso.
Oo.
Ha? Kailan pa naging national offense ang pagsasabi ng totoo?
Ay nako, mapapahama ka niyan sa ginagawa mo eh.
Eh kasi naman yung mga netizens ngayon, masyadong sensitive.
Kung hindi sila marunong tumanggap ng kritisismo, huwag na silang mag-social media. Hello? Alex Maglinaw?
Yeah, it's me. Kumusta ka na?
Eto, ayos lang naman. Although kanina, na-high blood ako kay Kiana Ross. Impaktitang posera. Nagtalo kami kanina sa isang post doon sa Becky sa Pageantry Group.
Oo, nabasa ko nga yun. Impacta talagang babaeng yun. Papansin masyado. Feeling pa woke. Saka akala mo kung sino maganda.
Nabasa ko kanina yung comment sa'yo ni Kiana. Posera ka din daw.
Bahala siya sa buhay niya.
<laughs>
Gumagamit ako ng photo editing apps pero at least, sariling photo ko naman ang ginagamit ko sa profile ko. Eh siya, posera na nga, pangit pa yung photo na ginagamit niya.
Hayaan na natin yung si Kiana Ross. May araw din ang baklang yan. Anyway, sino pala ang bet mo sa MUPH?
Sino pa ba? Eh di si Pauline. Sa lahat naman ng candidates ng MUPH, siya lang naman ang may malaking edge, di ba?
Tama ka. Si Pauline din ang bet ko. At saka si Gravides. Diyosa rin ang babaeng yon. Pwedeng ipangtapat sa mga Latina.
Huwag na sana nilang i-push yung isa. Si MMD maganda siya, oo, pero parang may kulang pa sa kanya.
Si Kiana Ross lang naman ang nagpupush na frontrunner si MMD.
Isama mo pa ang mga admins ng Becky sa pageantry, mga die-hard fans yun ni MMD.
Ay siya nga pala, manonood ka ba sa finals para supportan si Pauline?
Hindi ako makakapanood ngayong taon pero todo pa rin ang support ko kay Pauline sa social media. Susupalpalin ko talaga si Kiana Ross kapag pinas niya ang bet natin.
Basta Alex, magsanib puwersa tayo para sa ating candidate hanggang sa finals.
Mga anak, mag-almusal muna kayo. Saka nyo na tupagin yung pagdudut-dut dyan sa cellphone nyo pagkatapos nyo kumain.
Opo. Sandali na lang po, ma. Uy, Kuya Margo. In-add mo pala ako sa Becky's of Pageantry Group sa Facebook?
Oo. Ini-invite kitang maging member doon. Masaya sa group na yon. At saka di ba, pambato mo rin sa Miss Universe Philippines si Pauline?
Hmm?
Tamang-tama. Isa ka sa mga magtatanggol sa kanya sa mga bashers doon.
Eh, puro toxic naman karamihan sa mga members dun eh. Malalakas ang loob ng bash. Kasi puro posera. Kasama ka na doon, kuya.
Hoy, huwag kayong mambabash sa social media, ha? Malalagay kayo niya sa gulo.
Ay, naku ma. Kung alam niyo lang po, magulo na ang buhay ni Kuya Margo dahil sa social media. Tapos gusto pa niya ako idamay.
Margo, hinay-hinay ka lang sa paggamit ng social media. Ayoko maririnig balang araw Magkakaproblema ka dyan dahil binabalikan ka ng mga taong inaaway mo. Tandaan mo, maraming buhay na ang nasira dahil sa social media. Huwag ka sana mapabilang sa kanila.
Don't worry, Ma. Hindi naman po nila malalaman ang pagkakakilanlan ko. Kasi, poser account naman po ang ginagamit ko.
Abay kahit na anak, hindi ka pa rin absuelto kapag idinimanda ka ng taong binash mo. Madedetect ka pa rin ng NBI. Lalo na high-tech na sa panahon ngayon.
Oo nga, kuya. Ay naku, sana lang talaga hindi ma-reveal ng mga maldita sa Becky's of Pageantry ang identity mo. Kasi, malaman lang nila ang totoong pagmumukha mo, naku, siguradong katakot-takot na panlalait ang aabutin mo sa mga baklang judgmental.
Balikan natin ang dulang Hukumang Pantahanan!
Luka-lukang Keanu Ross na ito. Panalo na nga yung pambato niya, bash pa rin ang bash kay Pauline at sa mga runners-up. Naku, hindi ko talaga titigilan itong pangit na baklang ito.
Oy, kuya! Kuya Margo! Nabasa ko yung comment mo sa isa sa pictorial ni MMD. Grabe ka naman, Ma'am Bash!
Eh, totoo namang pangit at hindi magandang styling niya ron na. At saka hindi pambabash ang tawag doon. Constructive criticism yon.
We, parang hindi naman siya constructive criticism. Ang sabi mo lang dun sa post, pangit siya at walang chance na manalo sa international pageant.
Eh, sa yun ang nakikita ko eh. Proper girl material. Kaya lang naman siya matinog kasi beauty queen ang mama niya.
Uy, bakit? Maganda naman si MMD ah. At saka, pasabog kaya yung rampa at evening gown niya.
Nasasabi mo lang yan kasi wala kang taste.
Grabe ka talaga, kuya. Ang daming nagko-comment na dun sa post mo. <laughs> Trending ka na sa Becky's of Pageantry.
O ano ngayon kung mag-trending ako dyan?
Kuya, mahigit 110,000 na members ng group na yun. Hindi ka ba natatakot na baka mag-viral ka dun? Baka makarating yung post mo sa kampo ni MMD.
Wala akong paki, Rachel, kung makarating sa kanila. At least, alam nila kung ano ang pagkakamali nila.
Eh, bahala ka na nga sa buhay mo. Basta, binalaan na kita. Kapag nalaman ng mga bakla doon kung sino ka talaga, ha, lagot ka. Tiyak, hindi ka nila tatantanan.
Oh, hello? Alex Maglinaw? Oh, bakit ka napatawag?
Mag-online ka tapos check mo yung post doon sa Becky sa Pageant Group.
Ah, bakit? Ano meron?
Pinagpipiestahan ng mga bakang fans ni MMD yung pictures mo.
Ha? Paano nangyari yun? Eh, hindi naman ako nagpo-post ng personal pictures ko doon sa poserang account ko.
Nalaman nila yung totoong pangalan mo at hinahanap ka nila sa Facebook. At nakita nga nila yung mga litrato mo.
Ano? Teka, i-check ko ngayon sa Facebook. Sino ba ang nag-reveal ng identity ko? Si Kiana Rose ba?
Hindi. Yung isang poster account na ang pangalan ni Troye Sivan. Duda ko si Kiana Rose din yun eh.
Oh my God! Nakita ko na! Pinost nga nila yung mga litrato ko. Isang close-up selfie. Isang selfie na naka-swimsuit ako. Tapos isang family photo. Paano kaya nilalaman ang totoo kong identity?
Yan ang hindi ko alam pero knowing yung mga diehard fans sa MMD, gagawin nila ang lahat para masira ang buhay ng mga bashers ng idol nila.
Yung post ng Troye Sivan tungkol sa akin, naka 6,000 ha emoticons na. Tapos, may 900 plus comments na. Ano gagawin ko, Alex?
Tawagan mo yung admins ng Becky sa Pageantry. Si Ate Chona, si Macy Lord, o hindi naman kaya si Michael.
Sige, susubukan ko silang kontakin. For now, pakisabi sa mga kasama natin na fans ni Pauline na pakireport yung post ni Troye Sivan para ma-take down ng Facebook.
Okay, sige, Marco.
Sana matanggal agad yung post tungkol sa akin. Ayokong madamay ang pamilya ko rito.
Hala, Kuya Margo, kalat na kalat na yung mga litrato mo sa Becky sa pageantry. Pati picture namin ni Mama, kinalat na rin nila.
Ano ba kasi ang ginawa mo, anak? Eh bakit pati kami ng kapatid mo nadadamay na?
Ma, Rachel, pasensya na. Eh, hindi ko naman kasi akalain na madedetect nila ang Instagram account ko.
Ay nako, napilitan tuloy akong mag-deactivate ng Facebook ko dahil sa kalokohan mo. Nakakatanggap na kasi ako ng mga hate messages. Ano ba yan?
Na-take down ang post ng puserang Troye Sivan. Pero nirepost ni Kiana Rose ang mga litrato ko. Ngayon, kinokontak ko uli yung mga admins ng Becky sa pageantry pero wala pa rin silang sagot sa akin.
Sandali, may gustong mag-video call sa akin. Si Kiana Ross. Sasagutin ko lang itong buwisit na baklang ito.
Hoy, baklang tsubaki!
At
Pangit! Ano yung message mo sa Facebook ko, ha? Ang lulutong ng mga mura mo.
paano hindi kita mumurahin eh kinakalat mo yung mga personal photos ko? Alam mo, pwede kitang kasuhan sa ginagawa mo.
Hoy, sa susunod na mag-selfie ka, siguraduhin mo na maganda ka, ha? Ang lakas ng loob mo na mag-swimsuit. Eh, ang itim-itim ng kuyukot mo, pati singit.
Oh!
Tapos ano sabi mo? Kakasuhan mo ako? <laughs> Nagpapatawa ka ba?
Hindi ako nagbibiro, Kiana Ross.
Naka-public yung mga litrato mo sa Instagram. Kaya paano mo ako makakasuhan, ha? Ayaw mo palang mag-viral. Yung pangit mong pagmumukha. Ay sana hindi mo na lang pinost yung tsaka mong swimsuit pictorial.
Kahit na nakapublic ang mga litrato ko, wala kayong karapatan ni Troye Sivan na ikalat ang mga litrato ko.
Karma mo lang yan, te! Lakas ng loob mo, mambash kay MMD. Pero ngayong ikaw nang binabash, oh, iiyak-iyak ka dyan para kang bata.
Burahin mo yung post mo tungkol sa akin.
No way! Magdusa ka!
<laughs>
Basta hindi ko buburahin sa Beckys of Pageantry yung mga pangit mong picture para pagfiestahan ka ng mga bakla doon!
Hayop ka, Kiana! Hayop ka!
Balikan natin ang dulang Hukumang Pantahanan!
Hello?
Ako ito, Ate Chona, si Marco. Kanina pa ako nagme-message sa inyo ni na Macy pero sinisin niyo lang ako. Kailan niyo ba tatanggalin ang mga post ni Kiana Ross at ni Troye Sivan tungkol sa akin?
Hindi ko tatanggalin.
At bakit?
Dahil sa post nila kaya tumataas ang engagements ng Becky's of Pageantry. At saka, kasalanan mo rin naman kung bakit viral. Kung hindi ka ba naman mapanlay sa mga beauty queens, walang mambabash sa'yo.
Siguro nga basher ako, pero wala kayong karapatang ikalat ang mga litrato ko. Lalo na't ang karamihan doon private photos. At kung nakapublic man yon, hindi niyo pa rin pwedeng i-post ng walang pahintulot ko.
Wala akong magagawa, Marco. Hindi ko na mapipigilan ang pagkalat ng mga photos mo.
Meron kayong magagawa kung noong una pa lang, binura niyo na yung mga post ni na Troy at Kiana tungkol sa akin.
Ang sabihin mo, sinadya niyo talagang i-viral ako para makaganti kayo sa akin kasi binabash ko yung pambato niyong wala namang K.
Sa susunod kasi, ha, Margo, think before you click. Ang lakas ng loob mong manlait sa mga beauty queens natin. Akala mo naman pagkaganda-ganda mo. Eh, madersitang levels ka lang naman pala.
Hindi niyo buburahin ang mga litrato ko? Sasampahan ko kayo ng kaso.
Go ahead, Margo. Hindi kami natatakot sa'yo. Baka ikaw pa ang kasuhan namin sa dami ng binash mo. Basta hindi namin buburahin ang mga litrato mo. Hahayaan naming malait ka kasama ng iyong buong pamilya.
Ang sasama ninyo! Humanda kayo sa akin! Hindi, hindi ko kayo titigilan!
Kuya Margo, napansin ko wala ka na sa Becky's of Pageantry.
Binanta ko ng mga admins ng grupo yon. Sinabi rin nila sa akin na hahayaan daw nila akong mabash hanggang sa masira daw ang buhay ko.
Ganun? Sasama naman ng mga taong yun.
Tototohanin ko ang banta ko na kakasuhan ko lahat ng nagpapakalat ng mga litrato ko. Sila Troye Sivan at Kiana Ross. At itatanong ko na rin kung pwedeng sampahan ko rin ang kaso ang lahat ng admins ng Becky sa pageantry na nagto-tolerate ng invasion of privacy. Hindi ako titigil, Rachel, hanggat hindi nagkakaroon ng hustisya ang ginawa nila sa atin.
Kaya nga kuya, magsilbi na sanang aral to sa'yo. Huwag ka na kasing mambash at mang-troll.
Sa susunod, pag-iisipan ko na talaga ang bawat ipopost ko sa social media. At sana, matigil na ito para matahimik na uli ang buhay ko.
Mga kaibigan, narito si Atty. Rina Seco upang magbigay ng karagdagang kaalaman tungkol sa usaping Basher na Bash.
Bagaman at nauna nang mabash si Margo ay hindi pa nawala ang kanyang karapatan sa ilalim ng Republic Act 10173 o Data Privacy Act. Sa ilalim po ng binanggit kong batas, may tinatawag na personal information, sensitive personal information at privileged information ang bawat individual na tinatawag naman na data subject.
Ang nasabing impormasyon ay pinangangalagaan ayon sa kategorya nito at maaari lamang ilabas o ibigay sa iba kung may pahintulot ng data subject. Ang lantarang pagkakakilanlan tulad ng pangalan, larawan o video, depende po sa uri nito, ay itinuturing na personal information. Itinuturing naman ng mga sensitive personal information ang marital status, age, color, at religious, philosophical o political affiliations, pati na rin ang race at ethnic origin. Kasama na din dito ang tungkol sa previous or current health records, pinag-aralan, genetic at sexual life, gayon din ang mga impormasyon na ini-assign sa kanya tulad ng cellphone number at mga social security numbers, licenses or its denial, suspension or revocation, at tax returns. Ang privileged information naman ay itinatakda po ng rules of court at iba pang mga batas na nagka-classify sa mga privileged communication. Halimbawa nito ang spousal o marital privilege, kaya naman po bawal mag-testify ang mag-asawa laban sa isa't isa, filial privilege, attorney-client privilege communication, doctor-client privilege, at priest faithful privilege during confession. Kasama na din po dito ang nakasaad sa Republic Act No. 53 o yung confidentiality ng source ng mga mamamahayag. Therefore, going back to our case, maaari pong may cause of action si Margot para ireklamo sa National Privacy Commission ang nagpost ng kanyang personal or sensitive personal information. Bilang data subject, may mga karapatan po si Margot sa ilalim ng Data Privacy Act. Ilan sa mga ito, ang right to erasure or blocking o ang karapatan na ipabura o ipatanggal ang kanyang mga personal na impormasyon online, the right to rectify o ayusin ang maling detalye ng kanyang impormasyon, ang karapatan na mag-file ng complaint, at karapatan na humingi ng danyos perwisyo. At ang mga karapatan pong ito ay transferable sakaling may hindi magandang mangyari sa kanya bilang data subject at mawalan siya ng kakayahan na magsampa ng kaso. Samantala, kung ang paglalabas ng mga personal information ni Margot ay paglabag sa Data Privacy Act, ang pagbabash naman sa kanya ay maaring maging cause of action para po sa cyber libel kung ang mga salitang ginamit dito ay mapanirang puri. Pwedeng magkaso ng cyber libel kung mayroong defamatory imputation o paninirang puri, walang mabuting intensyon ang nagpahayag, may publication na pagsasapubliko nito at identifiable ang pinatutungkulan ng paninirang puri.
Sa Revised Penal Code, ang libel ay may parusang multa ranging from 40,000 pesos hanggang 1,200,000 pesos o prision correctional in its maximum period hanggang prision mayor in its minimum period o pagkakulong ng mula 6 months and 1 day hanggang 4 years o kaya naman ay both multa at kulong, depende po sa discretion ng korte. Samantala, dahil ang bashing ay ginawa sa pamamagitan ng internet, maaari pong pumasok ito sa cyber libel sa ilalim ng Cybercrime Prevention Act of 2012 na 1 degree higher ang parusa, katumbas ay pagkakulong mula 4 years, 2 months and 1 day hanggang 8 years. Pero the law applies to all. Kaya naman, kung ang nauna ng pangbabash ni Margot ay mapanirang puri, maaari din po siyang makasuhan ng cyber libel. Kaya naman, moral of the story, tandaan ang golden rule ng philosopher na si Confucius. Do not do unto others what you would not want others do unto you. Huwag daw pong gawin sa iba ang ayaw mong gawin sa iyo. At yan po ang hukumang pagtahanan natin ngayong umaga. Ako po ang panyera ng bayan, Attorney Rina Seco. At muli ninyo akong maririnig at mapapanood din para sa iba't ibang usaping legal sa programang Dos Compañeras, Mondays, Tuesdays, Thursdays, and Fridays, 6:30 hanggang 7:30 ng gabi, dito lang po sa nangungunang DZRH, dzrh News Television, at iba't ibang social media platforms ng DZRH. Happy weekend po sa inyong lahat!
Maraming salamat, Attorney Rina Seco, sa pagbibigay ng karagdagang kaalaman tungkol sa mga batas na pinaiiral sa ating bansa. Mga nagsiganap, Jenaline de la Cruz, Bobby Cruz, Susan Robles, Maynard Landicho Jr., Rosana Villegas at Phil Cruz. Naglapat ng tunog Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Salonga. Supervisyong teknikal ni na Eric Lucero at Bong Muyar. Creative Consultant Bobby Cruz. Isinulat para sa radyo ni Krishna Senga at sa direksyon ng inyong lingkod, Leonel Benjamin. Hukumang Pantahanan!